So hi guys! Welcome back ulit sa aking channel mga kabalen, mga Folkster.
So, update ko tayo. Ito na yung ano, ayan na yung ating riles ng tren, guys.
Update lang natin dito sa ating uh, release ng tren. So yan lang.
For today.
Ito guys mga kabalen, mga Folkster.
Ayan.
So i-feature ko lang kasi dati uh, parang screen na kulay green na nakatakip lang siya guys.
Update ko lang hanggang dulo na yan. Ewan ko kung may aso kaya dito. Kasi hindi ko alam kung may aso dito, guys.
So wala pa siyang building. At saka parang poste pa lang siya guys nung pinakita ko uh, last time.
Nakakatakot kasi baka may aso eh. So, i-feature lang natin hanggang dito lang siya.
Kasi hindi lang ako makalapit man doon kasi baka may mga aso na naman ng mga nakalabas.
So, dito lang kasi dati nakaano pa yan, naka parang screen siya hanggang na doon sa dulo, guys, kasi naririnig namin siya, guys.
Tulad kanina sa Mega World, naglalakad tayo, bigla na lang lumusot yung aso, hindi ko na pinapansin.
Yan. Hanggang dito. So, medyo konti na lang siguro.
Kaya hindi na ako lumapit banda doon sa may building. So yan lang guys, in-update ko lang kayo dito sa release ng tren namin.
Ayan, yan na siguro, guys. Update ko lang kayo sa release ng tren namin, guys. Ayan.
So may half building na po siya guys, mga kabalen, mga Folkster.
Wala pala akong ano, baka mabasa yung aking cellphone.
So don't forget to follow, like, and subscribe.
Wala pala akong pang isa pang vlog.
So yan, magandang maulan po sa inyong lahat mga guys, mga kabalen.
So, yan guys. A-update lang tayo sa release ng tren namin for today's video.
Uh, don't forget to follow, like, and subscribe. Road to two hundred seventy po tayo guys, mga kabalen, mga Folkster.
Kasi dati kasi dun guys, uh, ang tawag dito, may aso kaya doon. Lapit lang tayo ng kaunti bago tayo uwi. Kasi nakapag ano na ako sa Mega World. Ayan guys, ayan. Update ko lang kayo guys. Yan yung dati nakatakip pa siya guys dati. So yung parang, ayun yung parang green na ano, ngayon yan. Ito na yun siya guys. Update ko pa kayo sa susunod guys. So hanggang dulo yan guys, mga kabalen, mga Folkster. So yun lang guys. Update lang tayo.